So hello guys, uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito ang inyong Ate Dhang para ho magbigay ng isang tip kung paano ho tayo makaka-attract ng mga swerte sa ating buhay. So nakikita ninyo guys, dito po ay inaano ko po dito yung aking mga coins. So ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ninyo gagamitin yung mga money cowrie shell ninyo guys. So dito, kung kayo po ay may mga business or ano guys, kung kayo po ay isang businesswoman o businessman, like that. So, ang mai re-recommend ko po sa inyong kristal, bagamat ngayon sinasabi mo na ikaw ay small business, anong ganyan-ganyan, so paano ho maging positive mindset? Ayan, kapag ikaw po ay negosyante, may negosyo, maliit man yan o malaki, ibig sabihin ikaw ay isang business-minded businesswoman o businessman. So dito guys, hindi mo kailangang sabihin na small business. Ayan, ikaw ay tinagurian ng isang negosyante. So kapag nag-start ka ng kahit anong negosyo yan guys, ikaw ay tinaguriang isang negosyante. Sa larangan ho ng negosyo, lahat ho ay pantay-pantay. Lahat ho na pinagdadaanan ang maliit o kumbaga maliit na kapital na napapalaki. Mas mainam pong mag-umpisa sa small na puhunan. Ayan guys, kesa naman mag-umpisa sa malaki then babagsak. So ayan guys, mas mahalaga po kasi na matutunan natin na mag-umpisa tayo sa pinakamababa, then matututo tayo kung paano natin gagawing madiskarte ang ating mga negosyo. Ayan guys, and ito oh guys ay mapapalago ninyo ng unti-unti. Sa pagdating po sa negosyo, yan po yung patient ninyo. Hindi po lahat kaagad instant benta. Hindi po kaagad instant, kumbaga, buyer kaya. Kailangan mong makipag ano din sa mga suki mo. Kailangan mong makipag, kumbaga, komunikasyon sa tao sa mga paligid mo. Ayan, kung suplada o suplado ka na negosyante, ay wala talagang bibili sa inyo. So ayan guys, kung lagi kang nakasimangot, ayan, galit kang kinakausap, so wala talagang bibili sa'yo. Hindi ka man, hindi mo man lang kayang i-promote yung business mo, di wala talagang lalapit sa'yo guys. So dito, ang isa sa mga mabisa na kristal na akin pong binabahagi sa inyo guys, yung Pirates, ganito Pirates and Citrine, Greed Adventure. Speaking of business, money, sugal, o whatever na yan, yan yung mga three, mga tatlong kristal na pwede ninyong Ano guys, magkaroon kayo at ilagay ninyo lang dyan sa inyong mga tindahan. So isang tip ko sa inyo guys, so sa mga nakabili na ho ng money cowrie shell sa akin, and guys, so pagpasensyahan na ninyo ay dahil po ta nag-uumpisa na po na magka-delay-delay ang ating mga parcel, yung pong mga um, money gold natin, U P U P na. Ayan guys, so malapit naman ang pauwi si Ate Dhang and patient lang po tayo kasi kailangan ko hong maki-anuhin po lahat yan guys. So dito, crystal na kailangan nyo. Marami kayong coins sa tindahan ninyo. Siyempre guys, ang coins sa tindahan hindi yan nawawala. Laging meron yan. At yan po ay bago lalagyan ninyo yan ng, kumbaga lalagyan ninyo yan ng more attraction na pera. So yan guys, kung may crystal kayo, whatever na meron kayo, ilagay ninyo yan guys. So dito, ang money cowrie shell, bakit po Bakit po prino-promote ko o bakit ko sinasabi itong money cowrie shell dito sa inyong coins? Dahil guys, nung kauna-unang panahon, may bansa guys na ang gamit nilang pera sa pagnenegosyo, pag-trading, ay money cowrie shell, itong cowrie shell guys. So ito po ay isa sa pinakamabisang shell. Ayan, kumbaga tinatagurian ito na heart of the ocean. So dito guys, ang gawin ninyo ganito, ihalo lang ninyo siya. Kahit ilang piraso ho yung meron kayo guys, ilagay lang ninyo sa mga tindahan ninyo, mga ano ninyo, lalagyan nyo ng pera, maglagay lang kayo doon. Kasi guys, kumbaga money sucking energy. May money sucking energy siya guys. And then kapag nagwiwis kayo guys dito, dito sa bunganga niya mismo, dito, dito nyo ibulong. Ayun guys, kung paano ho, pag, paano i-cleansing, kasi kailangan ninyo, hindi porke pera, hindi porke pampaswerte, ay hindi na natin kailangan i-cleansing yung mga yan. Kailangan natin i-cleansing itong mga to guys. Ang, ang inyong mga barya o sa loob ho ng tindahan ninyo, pag matagal na ho na meron na nandyan, ayan guys, kailangan ninyo yung hugasan sa tubig ulan. Ayan guys, para ma-refresh yung, kasi ba guys, kapag na, la, ang tubig, pag matagal nang naka-stock, o ang isang bagay matagal na naka-stock, makakaipon din po yan ng negative. Kaya kailangan ninyong i-refresh yung mga yan nandyan. Yung mga tindahan ninyo, kay, kung, kumbaga matagal yung pwesto, yung pwesto, yung mga tindahan ninyo, eh parang bakit walang bumibili sa'yo? Ayan guys, nandyan ka lang naman nakaupo, naghihintay ka ng buyer. Iba-ibahin mo yung mga pwesto ng paninda mo. Ayan guys, and huwag ninyong kakalimutan, tindahan man, mini grocery man, o whatever man yan guys, huwag ninyong kakalimutan na kahit hindi po yun yung main na paninda ninyo guys, huwag ninyong kakalimutan ang magkaroon ng bawang, sibuyas, at asin. Hindi man ito yung kumbaga Hindi man ito yung main na paninda mo, kahit po mga grocery or something na ano guys, so something na ano, huwag mong kakalimutan yung tatlong bagay na yon sa isang tindahan. Isang, basta isang tindahan o restaurant o kainan, huwag ninyong kakalimutan na meron lagi kayong bawang, sibuyas at asin. Kasi sila yung isa sa mga um, ingredients sa kusina na malakas humatak ng pera. So kung kayo po ay laging nawawalaan yan sa kusina ninyo guys, please po, huwag ninyong mahayaang mawala yung mga yan. Ang bawang nagkakapera ka guys. Promise talaga yung sibuyas, amoy niya pang cleansing yan. And then yung asin, alam nyo ba yung asin? Wala akong sinabi na yung asin ay gagawin ninyong pampaswerte. Ang sinabi ko, lagi kong sinasabi, ang asin, mabisang pang cleansing, pang remove ng money blockage, ayan, ng bad luck sa buhay ninyo, ng kamalasan sa buhay ninyo. So, kung kayo ay hirap na hirap pa sa buhay at pinakinggan pa ninyo yung nagsasalita na kaburdagulan ang paggamit sa asin, ayan, ganito, ganito, ganyan, katarantaduhan ang pag-aano sa mga asin, ayan guys, wala na. Wala na. Kung naniniwala pa kayo dun sa mga ganun guys, wala na. Ayan, dahil lang wala akong sinabi na ganito ang asin, ganito. Ang sinabi ko, ang asin, matinding taga-alis ng malas sa buhay mo. Ayan guys, so kung yung mga nagsasalita ng mga about sa asin dyan sa aking mga video, good luck na lang sa inyo. So dito guys, tinuturuan ko kayo kung paano kayo makatak ng pera. Hindi dahil sa may tinda akong ganito. Pero mostly guys, nakikita ninyo noong kauna-unang panahon, yung mga lola natin, ito pa guys, nasa ano nito, nasa may sabit-sabit ito, para siyang pato, para siyang flower vase, para siyang ano guys, um, kortina, nasa front door, yung family welcome, yung ganun. Ginagamit nila ito. Bakit marami ito guys nung kauna-unahang panahon? Pero ngayon ay wala na. Pero ito guys, marami noon. Dahil nga po ito guys ay noon ito po ay tinatagurian na pera. Kaya ito guys, hindi ako nag-aano na ito ganito, ganyan, ganyan. So, ang ano ko lang sa inyo, yung mga hindi natin alam noon, ay ngayon ay alam na natin. Tinuturo ko yan sa inyo guys. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng tiwala ninyo at walang sawang suporta sa aking mga video. Ayan, sa lahat po ng pag-share natin. And lagi ninyong Tuwing umaga, banggitin ang Alegria Riqueza Fortuna, Fortuna Conjuro Ades, Buena Fortuna, Fortuna Febente, Oro y Miel, Gracias, gracias, gracias. Yan lang guys. And then, humiling kayo. Magpasalamat kayo kung ano yun. I-practice ninyo yan tuwing umaga. Yung bigat ng buhay mo, seven days, fourteen days, twenty-one days, twenty-eight days. Ayan, mababago yan. Basta kung masipag ka ngayon, sipagan mo pa. Ayan guys, so maraming salamat sa inyong lahat and good luck po. Ito guys, um, hugasan ninyo sa tubig ulan. Anuhin ninyo doon, marami siyang maibibigay na benefit po sa inyo. Ang money cowrie shell, coins, mga crystal. Ganito yung gawin niyo guys, lagay lang ninyo sa business ninyo. Okay siya, walang mawawala. Tutulungan pa kayo. Ayan guys, para magkaroon. Kumbaga ito yung mga ano to guys, eh, itong mga nakikita ko dito sa aking sineshare dito guys. Yung araw-araw may pera, yung kumbaga negosyo or sugal, yung araw-araw, speaking of pera, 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 lagi yan guys. Kasi money sucking energy siya. May energy siya ng humatak ng pera. So yun guys, so maraming salamat po sa inyong lahat and good luck po.